I'm Jose Marie Cambalcambal from Hernan Cortes, Mandaue, Cebu Province. So dito naghahanap talaga ako mas mabilis na magkabit ng internet dahil din sa anak ko. Kasi sometimes yung anak ko nag-online class siya pagbaha si Mandaue. So gamit niya yung internet dito sa bahay para sa mga research niya, online class. Mura siya, mabilis ang pagkabit ng internet. So hindi ako nag-hesitate na mag-fill up ng, ng form para ma-process nila. Tama na po sa amin yung BIDA Fiber sa ngayon kasi dalawa lang kami gumagamit ng anak ko. First is savings. Kasi monthly expenses yung anak ko umaabot siya ng nine hundred sa load. Plus me, nine hundred also. So pag wala ako dito, siya, dapat may internet siya sa phone niya. Kasi palaging may research sila sa school eh. Wala pa namang problema kasi ang unang magreklamo niyan pag ano siya yung anak ko kasi siya laging gumagamit. So so far wala akong naririnig sa kanya na ano na reklamo. Mag-subscribe kayo sa BIDA Fiber kasi mura na siya. Wala namang buffer na na-encounter namin sa BIDA Fiber. So good na siya.